Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat sa makakausap. Laging ingatan mo lang ang iyong mga kaalaman para hindi ka makakuha ng ikakalungkot mo, at kung may dapat ka naman nakausapin na kamag-anak, ay iyong puntahan dahil pwede kayong magkasundo kung magsasama sa maliit na negosyo lang, at huwag ka lang maging masungit sa bigla ang makakausap na babae. Dahil kung magkakasundo kayo ay pwede kayong magsama sa gusto ninyong project sa hinaharap ang pahiwatig. Sa tahanan ang senyales ay pag-iingat sa mga tao na makakausap, kaya iyong sabihan kung mabulaklak ang pananalita ay iwasan na nila kagad ng makalihis sa bigla ang mga suliranin. Sa trabaho ngayong araw walang problema ang pahiwatig, kung magiging malapit ka sa iyong superior, ngayong araw ay mas naaayon sa iyo para makita niya na ikaw ay maaasahan sa mga gawain at kahusayan sa trabaho na makakatulong sa iyo sa hinaharap. Sa pagmamahalan ngayong araw ay normal walang pahiwatig na problema, pag-unlad dahil masaya laging kayong nag-uusap at gumagawa ng plano sa pamumuhay. Sa may negosyo ngayong araw may senyales na problema, kaya ang dapat mong gawin ay maging malakas ang pakiramdam, nang makita mo ang dapat itama sa mga tauhan, at tanggalin mo na kagad ang dapat para walang nagbubuyo ng bad energy sa iyong negosyo. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 19, number 25 at number 10. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ang mga pangarap na gustong makagawa ng isang negosyo.
Ay huwag ka munang gumawa ng plano dahil wala kang aura na makagawa ng maayos. Sa mga deal ka gumawa ng pakikipag-usap dahil magagawa mong makagawa ng maayos na deal. Ang dapat mo lang iwasan ay mga dalawa ang kasarian na babae, dahil may aura sila na mas malakas sa iyo, kaya magagastusan ka lang pag sila ang kausap, at sa gusto mong gumawa ng paglalakbay ngayong araw, ay dapat na ikaw ay matuloy, may kaalaman kang malalaman sa mapupuntahan, ang pinapahiwatig.
At sa iyong pera dapat kang maging masinop, ipon lang at wala munang pawawalan na pera dahil may dalang swerte ang mga hawak na pera kung magagamit mo sa hinaharap ng pag-asenso. Sa trabaho ang pahiwatig ng iyong gabay ay maging mas maaga ka laging pumasok ang isa sa magiging kalamangan mo sa ibang kasama sa trabaho, at huwag ka muna magbibigay ng pagtitiwala ngayong araw, na ibahagi ang mga gagawin sa mga kasama sa trabaho, para makaiwas ka sa suliranin ng hindi mo inaasahan. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ng iyong gabay ay maging maingat ka sa pagbibitaw ng salita sa pamilya ngayong araw, nang walang maging tampuhan at tuloy-tuloy ang malambing na pag-iibigan, na magdadala ang gabay ng kasiyahan sa pamumuhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number 24, number 11 at number 16. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay mas makakainam sa iyo ang magstay ka sa pamilya, bago ka gumawa ng deal sa ibang tao, dahil mas makakabuo ka ng aura ng swerte kung may stay muna sa pamilya, at kung may deal ka naman ngayong araw, ay maging mahinahon ka lang sa pakikipag-usap, at nang magkaintindihan kayo ng mabuti at makagawa ng pagkakasundo, at iwasan mo na lang ang gumawa ng pagbibiyahe kung deal pa ang pupuntahan, gastos lang para sa iyo ang gagawin. Sa tahanan hanggat maari ay maging mapag-obserba ka, dahil para may mapansin ka na dapat na iyong tulungan ang may suliranin sa buhay na miyembro ng pamilya. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay mayroon kang pagkakataon na mapuri ng boss na babae o isang may edad na, kung mangyari ang pinapahiwatig at malaking tulong sa iyo, kaya ituloy mo ang kasipagan na laging ginagawa na masinop. At sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magbigay sa pamangkin, at mga tiyuhin at tiyahin para makaiwas ka sa suliranin sa pera na ikaw ay mabigyan ng kagipitan sa pera sa hinaharap. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 25, number 14 at number 30.
Cancer, ngayong araw ang pahiwatig kung may lalapit na kaibigan, o mga deal na dati nang nakakausap ay pakinggan mo ang kanilang sasabihin, dahil mayroon kang malalaman doon na pwede mong gawin, na solo mo lang o pwede mo rin silang isama kung iyong gugustuhin ang pahiwatig. At ngayong araw kung may makakausap na isang deal na matagal na kayo nag-uusap, ay iyo pa ring puntahan at nang matapos mo ang deal ng maayos, ang iwasan mo lang maging masyadong mabait sa ibang kausap ngayong araw, para makaligtas ka na makuhanan ng swerte ang pinapahiwatig.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa tahanan ay may senyales na may dadating na tulong financial, na magbibigay ng kasiyahan sa inyong magagawa, at huwag ka muna tumanggap ng dadalaw sa tahanan dahil magdadala ng bad energy sa bahay ng paghina ng kalusugan. Sa trabaho ang bigay ng gabay kung magkaroon ka ng konting suliranin, sa trabaho ay maging relax ang iyong isipan, para may tama mo nang naaayon sa gusto mo at gusto nila, at makakatapos ka pa rin ng maayos at makakauwi ng masaya sa bahay. Kung may oras ka ay dalawin mo ang mga magulang o biyenan, nang mabigyan mo sila ng kasiyahan sa kalusugan, at magkabigayan naman kayo ng mga aura ng swerte sa masayang pag-uusap. Sa iyong pera ang pahiwatig ay huwag kang magpapalabas ng pera, kahit kangino ngayong araw, dahil siguradong problema ang mangyayari ayon sa iyong gabay sa pera. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 21 at number 15 at number 32. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda naman ang iyong aura ng swerte, kaya gawin mo lang ang nais mo. Nang matapos na ang lahat ng gagawin at makagawa ka ng bagong pakikipagkasundo, at sa ibang plano sa pagkakaperahan, ay dapat ay magkaparehas kayo ng minamahal, sa nais na gustong gawin kung salungat kayo, at huwag nang ituloy, dahil mahina ang swerte sa ganoong sitwasyong ang pahiwatig, at ngayong araw ay may mahina kang enerhiya, pagdeal ang usapan kaya mas maganda sa iyo ipagpaliban ang mga usapan, nang makaiwas ka sa gastos at kalungkutan ayon sa iyong gabay.
Ang pahiwatig sa tahanan sa mga miyembro ng pamilya, kung may deal naman sila ay mga dati na ang makakausap at wala pa ring naaayon na resulta, ay bigyan mo ng advice na tigilan na nila para makaiwas sila sa abala at kung talagang sila ay magtatagumpay ay kusang magbibigay ng senyales. Sa trabaho ay walang senyales na problema ka sa mga gawain, ang problema ay kasama sa trabaho, na pwede isa sa superior kaya dapat na maging maingat ka sa ginagawa at pagsasalita para walang makalapit sa iyo ng bad energy ng kalungkutan. Sa pagmamahalan ay maging maingat ka ngayong araw, at huwag muna kagad magbibigay ng salita o opinyon ng hindi ka sigurado para walang maging tampuhan sa pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 19, number 38 at number 22. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig kung may balakin kayo na okasyon, ay dapat lang gawin kung kapamilya lang ang magkakasama-sama para walang mawala na aura ng swerte sa inyong kasiyahan ang pahiwatig, at ngayong araw ay maging maingat sa paggawa ng desisyon lalo na kung may pirmahan, pag-aralan mo pa ang naaayon na iyong gawin para mapunta sa pakinabang sa iyo ang mangyari sa hinaharap, sa gagawin desisyon ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ay may pahiwatig na malakas ang enerhiya ng miyembro ng pamilya kung may tatapusin na pakikipag-usap ay okay kung magagawa na nila, at sa iyong pera ay maging maramot ka muna sa mga pamangkin at pinsan ngayong araw nang walang biglaang gastusan na pwedeng mangyari. Sa trabaho ngayong araw ay maging maingat ka ang pahiwatig, kung may dapat lang puntahan na gawain, ay sumunod ka kagad nang makita nila na ikaw ay mahusay at maaasahan sa mga gawain sa trabaho, nang very good ka sa mga superior ang pahiwatig. Sa may negosyo ngayong araw ang pahiwatig ay maging istrikto ka, nang makita mo ang dapat baguhin sa kanila o dapat na matanggal na tao dahil nakita mo na madami siyang mali, para sa ikakaganda ng iyong negosyo ang pinapahiwatig. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color silver, number 25, number 34 at number 11.
Libra, may masayang araw ang pahiwatig ang iyong gabay dahil pwedeng magkaroon ng tutulong sa pamamagitan ng financial na magbibigay ng kasiyahan sa tahanan. At kung may plano ka na makagawa ng negosyo, ay iyong ituloy ang paggawa ng plano, dahil makakaya mong magawa ng naaayon sa gusto mo at kung ipupundar na ay mas maayos na magagawa sa hinaharap ang pahiwatig. At kung may mag-aalok sa iyo ng trabaho sa abroad ay maganda ang senyales, dapat lang ay alam na alam mo ang gagawin na trabaho at kung bata pa ang iyong gulang na edad ay malaking pa ang swerte para sa iyo sa pagtratrabaho sa abroad. Sa iyong pera, bawal sa iyo ngayong araw magpalabas ng pera sa ibang tao, nang makaiwas ka sa problema sa paniningil o maibalik sa iyo ang pera, ang pinapahiwatig. Ang minamahal ay may malakas siyang enerhiya kaya kung may lakad sa magulang o kapatid, ay tumuloy dahil may maayos na resulta ang magagawa ayon sa gabay sa pamilya, na pwedeng makagawa pa sila ng bagong idea na pwedeng kumita ng pagkakaperahan. Sa pagmamahalan ay walang senyales na problema, masaya at malambing ang pagmamahalan at madadala ng gabay ng mga buenas na araw at kasiyahan para mapaganda ang kalusugan ng bawat pamilya ang pinapahiwatig. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 25, number 10 at number 18. Scorpio. Ngayong araw may senyales na pwede kang magkaroon ng isang usapan na kung mabilis kang magagalit, kaya dapat ay may mahaba kang pasensya dahil kung magagalit ka, ay mawawalan ka ng swerteng araw sa pakikipag-usap. At kung may lakad kayo ng minamahal, sa isang pagkakakitaan ay mas mainam na sabay talaga kayo na pumunta, at okay na resulta ang kaya ninyong magagawa. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ang pahiwatig ay maganda ang araw para sa mga miyembro, may malakas na enerhiya kaya kung may kakausapin ay dapat na tumuloy, at huwag sila magpapataan sa dapat na magawa, nang maging maayos ang kanilang lakad. Sa iyong kalusugan ngayong araw ay pag-iingat sa iyong baga, ang iiwasan mo ay magpahamog, at sa pagkain ay mga kinilaw na pagkain at tahong at lamang loob ng hayop, at mga sawsawan na may sili, ang magpapahina sa ugat sa baga ngayong araw ayon sa Gabay Kalusugan.
Sa trabaho ay may senyales na pwede kang mabigyan ng problema, sa pwedeng magagawa mo na pakikipag-discussion, kaya huwag ka na sumali sa ganoong usapan, magtrabaho ka ng maayos, at nang matapos mo ang gawain na masaya sa hanap buhay. Sa pagmamahal ay may senyales na tampuhan ngayong araw, kaya maging maingat sa paglalabas ng pera, o sa mabilis kang magalit o wala kang kibo pag kinakausap. Kung maiiwasan mo ang ganoon ay makakaligtas ka sa senyales na tampuhan sa pag-iibigan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 24, number 19 at number 35. Sagittarius, ngayong araw may senyales na magkakaroon ka ng katampuhan, na kaibigan o kapatid, kung magiging madali kang maiinis sa mga sinasabi nila, hayaan mo silang magsalita ng magsalita. At kung hindi ka na makatiis, ay iyo na lang silang iwanan para makaligtas ka sa suliranin sa relasyon ang pahiwatig, at sa ibang tao ay may good vibes ka ng swerte, sa ibang transaction kung maliit ang pagkita ng pera, kaya iyong silang pakinggan kung may proposal, at kung may date ka pa nakakausapin sa gabi, ay huwag ka nang tumuloy, may senyales gastos lang ang iyong makukuha. Sa iyong pera ay bawal pa rin sa iyo ngayong araw, ang magpautang at tumulong sa ibang tao. Kaya kang mabigyan ng pagbagal ng pasok ng pera at swerte, kaya wala kang paglalabas ng pera ngayong araw ang pahiwatig. Sa trabaho, ay pag-iingat sa iyo sa buong araw sa mga kasama sa gawain, at maging mahaba ang iyong pasensya, nang makaiwas sa pwede kang magkaroon ng problema, dahil ang ibang kasama ngayong araw ay tukso na may mga inggit sa iyo ng kahusayan, kaya lagi kang gumawa ng masinop sa ginagawa ng lalo silang mainggit, na hindi kanila kayang malagpasan ang pinapahiwatig. Sa pag-ibig, ay maayos na araw, walang senyales na tampuhan, pwedeng magkaroon ng masayang gabi ng pag-iibigan, na laging magpapasaya ng kalusugan, at magiging masipag ang gumagabay na laging mag-aalaga ng inyong kabuhayan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 17, number 24 at number 32.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ng kapalaran ay pwede ka na magkaroon ng maging matagumpay sa mga nagawa ng plano at patuloy mo pa ring na pag-aaral ng magtuloy-tuloy na ang kasiyahan na tagumpay. May kahinaan lang ang iyong damdamin sa mga tao na mahilig magpaawa. Dapat mong iwasan ang mga ganoong tao ngayong araw, at ngayong araw ay malakas ang iyong enerhiya para mapasaya ang mga magulang, na kung medadalaw mo ay laging may alalay, ang gabay sa pag-unlad ng katalinuhan sa iyong kabuhayan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay maganda ang aura nila kung may meeting sa pagnenegosyo, kaya sabihan mo na mas maaga tumuloy, at huwag gagawa ng mabilis na desisyon lang at makukuha nila ang naaayon na resulta. Sa iyong kalusugan ay iwasan mo ang mga pagkain na lamang loob ng hayop at saka instant noodles sa gabi ngayong araw, na magbibigay ng paghina sa mga ugat sa kidney ayon sa Gabay Kalusugan ngayong araw. Sa trabaho ay maayos na araw, walang senyales na problema sa mga gawain. Masaya ang araw sa trabaho dahil sa lagi mong pagsisikap na makatapos ng maayos, at malapit-lapit ka nang makilala ng boss na makakatulong sa iyo sa pag-asenso. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 26, number 20 at number 13.
Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay iwasan mo muna ang makipag-deal, dahil wala kang buenas na araw sa ganoon. Unahin mo ang pamilya na gustong gawin dahil doon ka mag-iipon ng swerte para makagawa ng aura ng kasiyahan sa mga gustong gagawin, at ngayong araw ay maging mas maingat na matapang ka lang sa mga ibang kausap, para makaiwas ka sa mga gusto nilang maling gawain, kaya dapat ka nang umiwas sa mga ganoong tao na makakasama ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera, maganda sa iyo ang magbigay sa anak kung may extra kang naiipon na pera kahit maliit lang, ay gaganda naman ang mabilis na sa swerte sa magagawa mong pagkakaperahan para sa pamilya ayon sa gumagabay. Sa pagmamahalan ay walang senyales na tampuhan, hangga't laging masaya kayong nagsasalo lagi sa masayang pag-uusap para sa pamilya, ay hindi kayo maiiwan ng gumagabay na mag-aalaga ng kalusugan.
Sa iyong trabaho ay pag-iingat sa mga iyong gawain na importante, dahil lalong kang makakagiliwan ng ilan sa superior na babae, kaya ituloy mo ang kasipagan sa mga ginagawa ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 15, number 23 at number 19.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay, kung may idea ka na bagong pagkakaperahan, ay dapat ay naaayon din sa gusto ng anak at ng minamahal, dahil doon kayo mas makakagawa ng tagumpay sa gustong gawin pagnenegosyo, kaya dapat ay walang sasalungat dahil hihina ang paggawa ng plano sa gagawin na pagkakaperahan, at ngayong araw ay malakas ang iyong enerhiya sa buong maghapon, kaya mas maganda na gawin mo ang mga gustong pakikipag-usap, nang makagawa ka ng ikakasaya mo ngayong araw.
Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang sa ibang tao, nang makaiwas ka sa problema sa pamilya ang unahin mo mabigyan, at may asawang anak nang laging may masayang grasya ng pagkakaperahan lagi ang tahanan ang pahiwatig. Sa tahanan ang pahiwatig ngayong araw, kung may deal ang anak at ang miyembro ng pamilya, ay maganda sa kanila kung maganda ang kanilang kalusugan, at positive energy ng swerte ang magagawa, kaya iyong sabihan na pagmahina ang kalusugan ay huwag nang pumunta. Sa trabaho ang pahiwatig sa buong araw ay pag-ingatan na gumamit ng mabilis na desisyon, at maging matapang na mapanuri ang isipan ay lalayo sa iyo ang mga tukso ng gastos at gustong makakuha ng iyong mga kaalaman sa mga gagawin, nang masayang makakauwi sa bahay ng walang problema. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay mag-obserba ka sa mga maliliit na miyembro ng pamilya, nang makita mo ang iyong dapat pang itama sa buhay pag-iibigan. At sa ganoon ay gaganda lalo ang gabay para maalagaan ang kabuhayan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 17, number 22 at number 40.